Balik papel ang lisensya sa Land Transportation Office. Ito'y nang muling matigil ang pamamahagi ng plastic cards para sa mga lisensya. Yan ang ulat ni Karen Villanueva. Nagkakaubusan na guli ng supply ng plastic cards sa mga distrito ng Land Transportation Office. Kaya naman imbes na makumpleto ang backlog na lisensya mula Abril hanggang Oktubre ngayong taon. Hanggang Hunyo na backlog na lamang ang mabibigyan ng plastic card para sa mga magre-renew ngayon ng lisensya. Ito'y matapos matigil ang delivery ng supply ng plastic card. Kasunod ng natanggap na writ of preliminary injunction ng LTO dalawang linggo na ang nakakaraan. Bunga pa rin ito ng inihaing reklamo sa LTO ukol sa rapiling winning beater ng plastic card. We cannot cater anymore to the current demand. We will have to just focus on the backlog. So for November, we will cater to the May. Yung mag-expire nung Mayo, we will cater to them. Bibigyan natin ng card. No? Tapos sa December, yung mag-expire nung mag-expire ng nun June, yun na nang ang bibigyan natin ng card. Sa LTO Central sa Kelzon City, nakapagbibigay pa ng card sa mga nagre-renew. Isa sa mga maswerteng nabigyan si Wilfredo. Una siya nagka-licensya de papel at napason itong hunyo. At ngayon, may card na siya. Okay na, masaya na ako. Nakuha ko na to eh. Kung manghuhuli, hindi na mahirapan kasi hindi nila makuha kasi malaki. Ito na maliit yan, may pili nila kukunin. Lagi ka ba Lagi. Maswerte rin si Mark Joseph at nabigyan pa bago maubos ang plastic card. Lalo na sa mga ano, hinahanapan ko sa primary, lalo na sa mga banko, sa mga kung saan sana mga transactions, ma'am, kailangan talaga. Oh, Kaya malaking bagay din ng ano, ang driver's license sa ating mga Pilipino pero babala ng LTO. Pati ang mga mag -e expire pa lamang ngayong Nobyembre, baka wala na rin maabutan. Nasa 1 million na lang kasi ang supply ng card sa kasulukuyan. 800,000 dito gagamitin sa backlog hanggang Hunyo. Ang natitirang 200,000 ay nakareserba na sa mga OFW na kukuha ng lisensya. Kaya naman ang mga mag -e expire pa lang, kundi extension, lisensya de papel ang kanilang pagpipilian. Muling in-extend ang validity ng mga lisensya hanggang April 2024 para sa mga hindi aabot sa supply ng plastic Even to the current demand, eh, kung mag-expire ka ng November, we can now even service November expiry cards. No? Pero ngayon, ah, hindi na talaga kaya no? kasi mawawala naman tayo ng alokasyon para sa ating mga OFWs at yung mga papuntang abroad. No? So we have to set aside some of that, dwindling eh, na yung numbers natin. Una na naglabas ang pahayag si LTO Chief Mendoza na nakikiusap sa All Card Inc. na huwag nang ituloy ang reklamo sa so umaring pinaborang plastic card supplier ng LTO. Ayon kay Mendoza, bagamat hindi pa siya ang nakaupo ng mapili ang bidder, taong bayan naman ariya ang nahihirapan ngayon. Karen Villanda para sa bayan.